Nahuli cam ang pagnanakaw ng isang kasambahay sa di bababa sa kalahating milyong pisong halaga ng ari-arian sa isang condominium unit sa Makati. Sa Valenzuela City naman, ikinagulat ng isang babae na mismong matalik na kaibigan niya ang suspect sa panlilimas ng kanyang mga gamit. Makibalita tayo kay John Paul Seniel.
Nagbebelo daw siya eh dati.
Pasado alas dos ng hapon kahapon nang dumating sa kanyang bahay sa Valenzuela si Myra.
iPad at saka cellphone lang.
Hindi niya tunay na pangalan.
iPad, Apple. Wala hindi alam kung nasa trabaho daw siya.
Napansin niyang wala na ang kanyang mga gadget, pera at isang violet na bag. Nang makita ang C C T V footage mula sa kapitbahay, laking gulat ni Myra nang makitang mismong ang tinuturing niyang matalik na kaibigan ng suspect sa panlilimas ng kanyang mga gamit.
Hindi namin akalain na siya talaga ang dumaan sa C C T V, dala ang bag na violet.
Kinilala ang suspect na si Susana Bawanan. Kwento ni Myra, bagamat isang taon pa lang niya itong kaibigan, naging maganda raw ang pakikitungo nito sa kanya. Kusa namang sumama sa mga otoridad si Susana nang arestuhin ito sa bahay niya sa Quezon City. Pinasinungalingan naman ni Susana ang ibinibintang sa kanya.
Nandun po ako, ma'am, sa bahay ko. Never ako nakarating doon.
Nahuli cam naman sa loob ng isang kondominium na ito sa Makati ang aktwal na pagnanakaw ng sinasabing kasambahay na si Alora Mahilom. Unang pinuntirya ang laptop na nakalagay sa working area. Kita rin ang pagpasok niya sa kwarto kung saan niya kinuha ang mga cellphone, iPad, alahas at pera. Kumuha pa ng basket para paglagyan ng mga nakulimbat. Saka inilagay ang comforter sa ibabaw para magmukhang labahan ang kanyang dala. Sa video, makikitang may katext ang suspect bago tuluyang bumaba at umaalis ng kondo. Di bababa sa kalahating milyong piso ang halaga ng natangay ng magnanakaw na nagpanggap na katulong. Todo depensa naman ang may-ari ng agency ng suspect.
Sana mamatay na siya. Yun lang.
Bakit po?
Sinira niya yung pagkatao ko, sir. Sinira niya yung pangalan ng agency namin.
John Paul Seniel, Nagbabalita, Pilipinas.